Yun ang aso ko. Wala na yan. Akala ko nalitsyon na eh. Akala ko nawala na eh. Oo nga eh, dito may sugat sa ilalim to eh.
Oo. Hindi na siya masyado, hindi na siya nakikipaglaro kay Kidlat, nangangagat na.
Ito?
Ayaw na niya makipaglaro kay Kidlat.
Akala ko na ano, wala na to eh. Akala ko nakakarne na to eh.
Doon niya, doon na siya na ano, sa may ilalim ng kotse sa kabila. Kita ko hapon. Payat-payat na niya, oh.
Sabi ko ilang ano na, 2 linggo, 3 linggo ko na din nakita ah.
Payat na nga niya, hindi na siya
Hmm? Hmm? Bait pa man din ito. Kasama ko to mag-roving ay.
Sagasaan kasi yan yung kotse. Hindi na kasi.
Ay, naipit pala to.
Iniipit dito.
Pumasok talaga sa ilalim.
Hindi, nagano lang yung binti niya.
Ito, sugat dito sa ano niya eh. Sa ilalim eh.
Oo. Iyak nga yan eh. Kala ko nga si ano ko na ano.
Hmm. Hmm?
Nakapobya yung asong yan.
Hmm. Hmm? Kala ko nawala na yan. Kita ko na naman.
Andun sa ano yan, sa kabila.
Hmm. Doon na pala tumatambay. Sabi ko, baka nalitsyo na to. Hindi ko na nakikita.
Payat na.
Ah, naka-recover na.
Hindi na siya nakikipaglaro.
Naka-recover na. Naka-recover na to. Nung dati, parang lantang-lanta siya eh. Hmm. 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 Say hello. Say hello. Sa mga kaibigan mo. Hmm. Kala ko'y nawala ka na eh. Kawawa ka naman.